Wala nang intro-intro pa. Simulan na natin to. Nagulat si Fidel dahil sobrang bilis nilang kumilos. At natatapatan nila ang kakayahan at angking bilis ng mga aswang. Tinatayang nasa dalawampu ang bilang nito. Ngunit walang kahirap-hirap na nagagapi ng pitong kalalakihan ang mga kalaban. Hanggang sa nakisali na sila Tandang Jem sa laban at naramdaman niya ang napakasarap na pakiramdam ang makapatay ng mga aswang. At sa hindi malamang dahilan ay nararamdaman niya ang kakaibang lakas ng kanyang katawan. Maging ang kanyang mga kamay. Pakiramdam niya, iba ang may dala dahil kusa na lang niyang iwinasiwas ang hawak niyang talibong. Napakagaan din ng bawat kilos niya na tipong nakakasabay siya sa mga aswang na yon. At nang bumagsak na ang huli sa kanila, inikot-ikot niya ang paningin niya sa paligid. Wala nang ni isang mga aswang ang nakatayo. Para ding dinaanan ng bagyo ang lugar na dinaanan nila dahil putol ang mga sanga ng puno at nabuwal pa ang ilan sa mga ito. Doon niya napagtanto na hindi pangkaraniwang ang kakayanan ng walo. Lumapit ang isa kay Fidel at nagwika ng, "Ito ba ang bago mong estudyante, Tanda?" Wika nito habang tiningnan siya mula ulo hanggang paa. "Oh, bros. Siya nga," tugon ni Manong Jem. <laughs> "Hindi na masama. Mahusay at malakas ang iyong pangangatawan. Napakaganda ng epekto ng bertud ng mga engkanto sa katawan mo," wika ni Bros. Inaya siya ni Tandang Jem na sumama sa kanila sa kubo upang makapag-usap na rin. Pagdating sa kubo, ay naghanda ng makakain si Tandang Jem para sa kanilang lahat. At napag-usapan nila ang mga nangyari nilang walo matapos nilang umalis sa bahay ni Tandang Jem. At dito na lahat na malinaw ang sinabi sa kanya ni Tandang Jem na sumama sila sa mga kultong grupo upang makita ang kuta ng mga ito at makapaghiganti. Kasi itong mga kulto ang dahilan kung bakit sila napahamak.
Dahil kagaya niya, ang walong kalalakihang ito, biktima din ng mga gabunang aswang na may hawak sa mga kultong yon. Ito ang kamuntik ng pumatay sa kanya noon. At kagaya din ngayon, sila ay mga ordinaryong tao na nag-aaral ng mga lihim na karunungan. Ngunit sadyang mainit sa mga nilalang sa kaliwa ang mga baguhan pa lamang sa mga aral na yon. Kumbaga, hanggat hindi pa sila malakas, pinapatay na sila ng mga ito. At sila ay mapalad na nakaligtas. Kakadating lang din nila noon sa lugar ng mga pagsubok para subukan ang kanilang mumunting karga nang bigla na lang silang salakayin ng mga kulto. Napagtanto niya na na ang inakala niyang kaaway ay mga kakampi niya pala. Dahil sa malinaw na ang lahat, nagpasya na siyang magpaalam kay Tandang Jem. Ah, Manong, kailangan ko nang puntahan yung grupong kinabibilangan ko at malaman nila na buhay pa ako. Paalam niya dito. Sa mga naguguluhan dyan, bago kasi umakyat ng bundok itong si Fidel, kasapi na siya ng mga antingerong naglilibot sa mga bundok para mangalap ng mga mutya. Bigla kasing nag-forward yung sulat eh. Kaya ito na lang.
Nauunawaan ko, Fidel. Mas maganda na meron kang aral na nanggagaling din sa kanila. Para kung sakaling may matutunan ka sa mga hamugaway, mas lalo kang maging mahusay pagbalik mo sa amin. Mag-ingat ka.
Tugon nito ngunit sumingit sa usapan nila si Bros. Ah? Bakit kailangan mo pang bumalik sa mga hamugaway, Fidel? Narito kami. Kaya natin silang puksain sa lakas nating sampo. Gusto ko lang ipalala sa iyo ha. Walang makakatalo sa atin. Wika nito. Oo, alam ko. Magaman malakas tayo, Bruce. Hindi natin alam na may mas malakas pa sa atin. At yon ang paghahandaan natin. Kaya kailangan kong bumalik doon para aralin ang mga pamamaraan ng mga mugaway. At pagbalik ko rito, May dala akong mga kasamahan na makakatulong pa sa atin. At pwede rin kayong sumali sa amin dahil bawat isa sa atin may makukuhang pabuloy mula sa mga pinuno. At yun na yun ang nagsisilbing sahod natin. Sa angkin niyong lakas at husay sa pakipaglaban, kayang-kaya niyo yun. Wika niya sa mga ito. At pumayag naman sila na sumapi sa grupo ng mga hamugaway o manggagaway. At pagbalik ni Fidel sa lugar ng mga kasamahan niya, laking gulat ng nakakakita sa kanya dahil hindi nila akalain na buhay pa siya. Ang akala niya, isa din siya sa mga kinatay ng mga kultong antingero sa kaliwa at kasapi ng mga aswang. Kinausap siya ng kanilang pinuno at humiling na bumalik siya sa samahan. Pumayag naman sila pero kailangan siyang dumaan sa mga pagsubok kung kaya pa ba niyang makasabay sa mga naunang grupo. Sa halos dalawang taon niyang nawala kasi, yung nakasabayan niya ang lalim na ng mga karunungan. At matapos ang subukan, laking gulat ng lahat na wala niyang kahirap-hirap na matapos ang mga subukang yon. Pati ang walong estudyante ni Tandang Jem. Nagulat sila dahil nalampasan nila ang mga pagsubok at napag-alaman na may alam talaga ang mga ito. Kaya ang nangyari, si Fidel ang ginawang pinuno ng samahang pipigil sa mga kultong nagpapalaganap ng kasamaan sa lugar. At ang kanyang pamumunuan, ang walong estudyante ni Tandang Jem. Ang alam ng mga kasabayan nila Fidel, isa lang silang mga ordinaryong albularyo at walang nakakaalam sa totoo nilang mga karga sa katawan. Ang ipinagtataka lang ng iba nilang kasamahan ay ang walang takot nila sa mga kultong may mga baril at pana. At sa bawat kuta ng mga kultong kanilang mapasok, walang kahirap-hirap nilang mapupuksa. At dahil sa magandang ipinakita ng mga estudyante ni Tandang Jem, may sahod na sila mula sa mga pinuno. At sila din ang tumugis sa mga aswang na kinatatakutan ng mga antingero sa Samar. At kinakatakutan din ang kanilang pangkat ng mga nilalang sa kaliwa sa lugar na yon. At tinawag silang sampung kamatayan para sa mga nilalang sa kaliwa.
Dahil sa bawat mga nilalang sa kaliwa pati ang mga kulto, ay nagmimistulang mga takot na pusa at walang natitirang buhay sa mga ito. Hanggang sa napadpad sila sa bukirin ng Bukidnon. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nakaharap nila ang isang grupo ng mga tao na may angking karunungang lihim. Hindi ko na lang babanggitin ang grupong ito. Utos na rin ang nagsulat ng sulat na ito. Hindi naman maituring na mga aswang ang mga ito o kulto. Ngunit kinakatakutan sila sa lahat ng lugar niyon. Ang hindi lang maganda dito, gumagawa sila ng sariling batas. At kapag nagkasala ka sa kanila, sila ang gumagawa ng parusa. At ang parusang ito, kamatayan. Kaya naman umalma na dito ang kinaukulan. Nagpasya na ang pamamahalaan na magpadala ng militar sa lugar. Ngunit sa tuwing lusubin na ng kapulisan o militar ang lugar, wala silang makita kahit ni isang grupo sa mga ito. Pero alam nyo ba na ang tanging sandata lang ng mga ito, tanging mga patalim lang at walang mga baril. At palagi ang ganong pangyayari. Hanggang sa may isa sa mga tao ng gobyerno ang nakatuklas sa samahang tinatatag ng pinakapinuno nila Fidel na kayang mahanap ang mga ganong klase ng tao. Nakipag-ugnayan ang gobyerno sa kanila. Kaya naman inatasan itong si Fidel ng pinuno ng samahan na puntahan ang lugar. Bali siyam silang pupunta roon. Pagdating nila sa pagpupulong, kaagad na silang binalaan ng nakakataas na hindi basta-basta ang kakaharapin nilang pangkat. Dahil ayon sa mga alagad ng batas na nakasagupa dito, hindi ito tinatabla ng bala at kusang nawawala sa tuwing makatago ng kaunting matataguan lang. At habang nag-iimpake ang mga kasama niya, itong si Fidel naman, inimpake din niya ang mga gamit niya. At hindi mawala sa kanya na dalhin ang panabong niyang manok. Inilagay niya ito sa isang bayong para madala niya ito kung saan man sila magpunta. Nang masipat siya ng mga kasama niya, napawika ito ng, Yun oh, nagbabaon ka pa talaga ng buhay na manok para sa ating pangulam. Ayos yan, may dilata din kaming dala. Wika ni Bros. Tumawa lang naman itong si Fidel dahil hindi alam ng mga ito ang nakaugalian niya. Kinabukasan, pasimple nang naglilibot ang pangkat nila Fidel sa bayan. Dahil napakaaga pa ng paglalakad ng pangkat nila, nagpasya silang magkape na muna sa isang tindahan sa bayan. At habang nagkakape sila, inilabas ni Fidel ang tandang niya sa bayong. Nang magkaroon ng kausap itong si Bros, na isang lalaki, at alam ang grupong hinahanap nila Fidel. Nung una, ayaw pa nitong magsasalita. Pero sinisiguro nila na walang makakaalam sa mga sasabihin nito sa kanila. Hindi sila ordinaryong mga tao at marahas ang mga ito sa mga tao. Kapag nakasalubong ng mga ito ang mga sundalo, umaatake ito na hindi nakikita. Lalong-lalo na kung gabi. Kahit hindi gumagamit ng baril ang mga ito, malaking banta pa rin sila para sa gobyerno. Ah, ganun ba? Kaibigan, salamat sa sagot mo. Naging interesado lang kasi kami sa kwento na yan eh. Sagot ni Bros. So grabe no? Kasama nila Fidel ang walong estudyante ni Tandang Jem. Biruin nyo, siya pa ang namumuno sa mga yon. Excited na ako sa maging labanan nila kontra sa mga antingero na yon. O antingero ba yon? So mga kermetanyo, hanggang dito na lang. Okay mga kermetanyo, hanggang dito na muna ang kwento at isang mabilisang shoutout. Shoutout kay Ariel Lulia, Karen Francisco, galing kay Singson, shoutout daw kay Ranil Cruz, Carmen Cebu, Bareng Carmen. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, comment lang sa baba. Babasahin natin ito sa next video. Maraming salamat. At hanggang dito na lang.